So, ayun, uunahin ko muna yung video kaysa dun sa walis. <chuckles> Nagwawalis ako dyan sa likod ng upuan para matanggal yung mga dumi. Ganyan naman talaga gawain ko araw-araw. Tinatanggal yung sa likod ng upuan kasi minsan doon yung mga dumi. Yan ang nagwawalis ako. Kaya winawalisan ko din yung likod. Lahat yan winawalisan ko. Tapos yung alaga ko, minsan kasi may mga pinupulot siya ng mga papel, tas kinakain niya. Kaya mahirap talaga na hindi walisin ng maayos ang sahig. Kasi alam mo na ang bata, hindi naman nagsasalita yan. Tapos, ayan yung electric fan, natanggalan ko yung, ayan, sa baba, sa ilalim ng mesa. Wawalisan ko yan. O, mga basahan, pagpagin para ma- malinis talaga. Tapos, yung pagkatapos ko niya magwalis, magpupunas ako. Ang ginagamit kong pamunas, yung damit lang. Kasi meron naman sila pamunas talaga sa sahig. Kasi hindi, ayoko lang gamitin. Kasi mas gusto ko pa yung damit kasi makiki- makukuha mo talaga yung mga dumi sa sahig para malinis talaga masyado. O, nasaan ka na? Bakit ka na nagtago, 'day? O, hindi, nandiyan pala sa gilid ako nagwa-